Hi guys! Good afternoon, good day. Ah, basta. Hello! This is your Mister Machete one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. To this video po ay magluluto tayo dito sa farm. So, adi in the farm, dito lang kami ngayon. At alam niyo po, uh, sarap luto. Ah, magluluto tayo kasi nagutom po tayo. Ayan, this is longganisa given by the Elkie Farm. Thank you, thank you so much, uh, Ma'am Jen and Sir Ben. And ngayon, magluluto tayo din aray, ng udong. Yan. So, udong. Nalalagyan po natin ng um, alugbati. Asa itong alugbati mo dun eh?
Ako lang dito.
Giluto?
Ako lang dito.
Ayun. So, alugbatihan natin siya. Let's cook dinner. Ito yung pinakapaborito natin, ang ating sardinas. Ayan. Pack. Pack. Uh, tatlong sardinas for today. And udong. So this is one, two, three, four, so, oh, lima.
Like, bago pa na ako nabasa ang kan ang bugas!
So this is, <clears throat> I'm sorry, good for uh, uh ten to twelve persons. So dadami ito kapag nabasa kasi bubukad, bukad. Lalaki po ito pag mabasa, bubukad.
Tubig ba kay nabasa na akong bugas?
And panakot. Meron din tayong bawang.
An!
And magugulay tayo. So meron tayong okra. It's fresh from the farm. Tignan niyo po yung ano niya, yung balat. Diba? It's very fresh. Andyan pa yan.
Oh, wala tubig sa ilang ligid. Ugasa sa dani.
No. Meron din tayong talong. Gikan sa farm. Ito, it's coming from store kasi wala kaming squash na tanim. So, let's eat.
Pagaga sa tubig C R wala.
Let's eat. Nalagyan din pala natin to ng alugbati na fresh from the farm also, mga tanim ni Batingting. Yan ang ating udong with alugbati. Diba? Oh. <laughs> Oh, ha, hi. Ayan. Ayan.
I want money, but I could fall.
So, prepare tayo. Ang ating sibuyas ang una nating itadtad or gutaron. Aray ko. Babalatan lang natin siya. Kasi yan talagang kukuha ng aray ko. Ayan. Ayan. Ayan.
Mm. <laughs> Let's get a good how the they all car the lady's finger. Ayan. Mm. Mm. Paglulutuin ang ating ang ating sa mga, uy, dili pa ito makaklaro. <laughs> Sorry kay guys, iguba na mga stand. Na to ako pero sa Claveria eh. And ang ating main ingredient. Ay, hindi pala ito main. Ay, main nga. Dalawa kasi sila. The udong and the peanut. Yeah. Udong nga tinapa. Ito ng water. Ito yung ano natin kasi sayang din ang mga sauce na naiiwan dito sa lata. Ayan. Ah, ito yung isa. Bahala na kayo. Ayan. So half lang kasi magbo-boil pa yan. Diba? Before mag-boil, lagyan natin siya ng ito, laurel and M S G. Kaya bahala ko anong comfortable na gamitin niyo. Basta ito yung comfortable kami sa farm na gagamitin. And it is open. So parang three-fourth na lang ito, hindi siya whole. Yan. Lagay-lagay. Kalugay magkakuan eh. And <laughs> after nyan, asinan na natin siya to. Asin. Another asin. And lastly, pepper. Powder pepper. Pampa, dagdag ano lang siya. Last. Ginagamit natin kasi nawawala na yung mga taklob ng ating <laughs> ganito. Mga buak na ba siguro siya? Ayan. Kaya lagay, <laughs> gamitin natin our general taklob or takip. And kumulo na. So lagyan na natin ang ating udong. Ang mga gunting. Ay, ang mga gunting sa kalibutan.
Ayan. Udong na lami. Udong na lami. Ito talaga yung mga ulam natin no, noon. Sa doon kaya ako sa Claveria, pa nagbabakasyon kami, ito talaga talaga dala namin. Udong at miswa, saka tinapa. Ilagay na talaga natin. At masarap din naman to. Mani, uh, what I mean is, naging parte na to siya ng buhay natin. Yung kabataan, naging parte ng kabataan natin. Di ba? So, kaway-kaway sa mga nineties dyan. And eighties children. Mga batang eighties na nineties. Mm. After nyan ay, takluban lang. Small pan ay, lagay natin ang sibuyas at bawang. Magluluto tayo ng gulay, yung ni-slice nating gulay. So, isahin lang yan. After pag-isa, ay unahin natin tong kalabasa kasi ito yung matagal lumambot. Mm. So, mix-mix lang. Diba? And lagyan natin siya ng pepper para may lasa ang kalabasa. Ayan. Mix-mix again. Ganyan-ganyan na siya. Kilo na. So, tikman natin kung anong kulang at anong sobra. Kung may sobra, tayo na mag-adjust. Kung may kulang, dagdagan. Ganon. So, yan ay okay na ang ating timpla. Kaya, malapit ito maluto. So, hintayin na natin tong ating udong noodle na mag-ano, maglambot para luto na. Uh, start na pagkulo ang ating stove. Dahil siya nagtoyo. Ay! Wala man.
Gabi? Ah, ikaw na mo atag diri di. Ay, pagbaon nimo.
Wala sila?
Murag.
Amo, madisko rapod mo?
Yung turn over lang yabi.
Hindi na mapanyapon dire.
Yan. And takluban. Yan. After na. Ay, ilagay natin ang ating talong.
Ako ka mo kagabi, di kaliwaran ko sige ko. Ah, Altea! Ay, ay, Sabi ko kay driver ka nagsakay sa kuha, kaya dito ro sa kuha.
At okra.
Buwangan ko kay na siya sa
Yan.
Yan, yun ito siyang magic.
Hey, yo yo. Reply pa si Derek si Kate. Ay, mama ta mga.
Ay, okay, okay lang natin. Small pan kasi ito nilutuan kasi konti lang to. It's for good for five to six persons. Lagyan natin ng water kasi wala siyang water. Ayan. Para maluto sa kanya. And itong magic. Ay, ati. Tanawa na.
Type C nga charger. Wala iPhone na kayo ni tanan diri.
Sana, sana.
Wala.
Ay, ito na kuha. Wala ito dira.
So, imekos-mekos lang natin.
Ilan ka na mga trabante?
Oh.
And takluban para maluto.
Ay, kani.
Type C?
And luto na siya. Kaya, ilalagay natin yung alugbati. Para sige, mga baklang sige palubi. Alugbati. Ah! And para steam yung alugbati at takluban. Diba? Ko na siya from there kasi sira na yung isa dito. Ang, ang hina ng apoy niya. So, pababoil lang natin to siya, guys. And after then ay luto na. And so, let's gonna try this. Tikman natin. Anong lasa? Mm. Sarap. Mekos-mekos lang natin. So, malapit na maluto yung talong. Konti na lang. At maluluto na siya. Let's make taklob. Luto na siya. Ayan, oh. Luto na. So, let's turn it off. And luto na. Ating sabaw at ating gulay. Mm.
Atong bulad.
Ayan.
Ilabay?
Gabi na ako kina. Nakuha na siya ba kanang nadalahig sa inunun. Pag ano, baho pa.
Sayang.
Uh, ay na, Chay! Diba, gadool siya. Eh, kain ka niya ha.
Guitar din na di ay.
Ha?
Yung guitar yung guitar.